Na enjoy nyo muna ang kapanahon ng kabataan nyo. Kasi nga, lagi ko nga sinasabi sa mga anak ko na teenager, sabi ko, kapag nagagalit ako, kapag hindi ako sinusunod, lagi ko sinasabi sa kanila na darating din yung araw na ikaw na naman ang sa sitwasyon ko at makakabawi din naman ako sa'yo.
Makabawi din ako.
At maintindihan mo din naman ako. Kahit na sinasabi kong paulit-ulit, yung sinasabi ko, minsan talaga dahil sa mga edad ng kabataan, syempre hindi pa naman sila focus dun.
<laughs> Parang gusto mo bumawi ah.
Hindi pa naman nila naintindihan talaga yun. Iba pa yung kanilang priority sa buhay. Pero lagi ko nalang sinasabi sa kanila, sige lang, enjoy nyo lang muna yung kapanahonan ng kabataan nyo. Kasi pag dumating na yung panahon na sa sitwasyon nyo na ako, <laughs> makakabawi na ako sa'yo. <laughs>
<laughs> Gusto mo na makabawi eh.
Tsaka siguro mas mamahalin nyo pa ako at maintindihan nyo pa ako lalo.
Parang gusto mo na.
Pero ang masasabi ko lang, hindi ako nagkulang sa inyo.
Hindi naman sa makabawi. Ibig sabihin, maintindihan nila.
Kaya,
Ano ka ba?
oo, na mas maintindihan talaga nila ako kapag sila na nasa sitwasyon ko.
That's life is all about.
Oo naman, syempre. Pero may mga kabataan naman talaga na nakakaintindi naman, kahit naman dumating sa puntong ganun.
Ganyan ang buhay.
Pinaparamdam naman talaga nila na mahal ako, na mahal nila ang magulang nila. Pero yun nga, huwag magmamadali kasi kapag dumating na yung punto na may pamilya ka na, magkasama na kayo, may anak ka na, magsisimula na yung challenge mo sa buhay, isipin mo na lang na mahal mo sila. Basta mabait yung asawa mo, okay kayo, wag lang magkaroon ka ng kasama sa buhay na talagang struggle ka kasi medyo masakit sa dibdib yun kahit na china-challenge mo ang sarili mo na kaya mo at mahal mo sila.
Swerte ka naman sa napangasawa mo ah.
Talagang medyo ano ka talaga sa sarili mo, parang malulungkot ka talaga na isipin mo.
Swerte ka naman nasa napangasawa mo ah.
<laughs> Kaya sa talagang ano,
Matino kaya ako?
matino ka naman.
Pagtulog.
<laughs> Hindi, matino ka naman talaga. Okay ka naman. Eh, siyempre, ang sekreto lang naman talaga dyan. Yung, siyempre na, gospel ni Jesus Christ. Kapag nasa center nyo talaga yung ebanghelyo ni Jesus Christ, kahit na medyo magulo ang pamilya nyo, hindi kayo nagkakaintindihan, pag meron kayong gospel sa pamilya, ma-overcome nyo talaga yung, hindi naman perfect o hindi naman talaga lahat, pero kahit paano may nagko-control, may nagre-remind. At the same time, mapapakalma ka, makakapag-isip ka, tapos maayos mo yung pamilya pag may problema, napapag-usapan. Kasi nga, iniisip niyo yung tama kasi siya yung sentro ng pamilya niyo na gagabay para maging matagumpay ang pagsasama at maging okay mga bata.